Bagyo.
Higit 10,000 indibidwal nananatili sa mga evacuation center sa Bacolod dahil sa Bagyong Tino. Libo-libong pamilya wala pa rin kuryente. Kasama mo mula sa RMN Bacolod si Radyoman Albert Hiner.
RMN Live Report.
Nasa mahigit 10,000 individual ang nananatiling nasa mga evacuation center sa lungsod ng Bacolod kasunod ng pananalasa ni Bagyong Tino. Ayon kay Bacolod Mayor Greg Gasataya, ang mga evacuees ang nagmula sa mga coastal at flooded barangay sa Bacolod at karamihan sa mga ito ang naka-evacuate sa mga paaralan. Sa ngayon, nasa proseso na ng data consolidation ng lungsod sa mga apektado na mga struktura na napinsala ng malakas na hangin at malakas na hampas ng alon sa mga coastal areas. Samantala, nakatutok ngayon ang lungsod sa clearing operations at tulong sa mga biktima ng bagyo. Para sa Tutok Bagyo Update, kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener, TatakRMN.